Sa Lucas Kabanata 2, versikulo 13 hanggang 34, tinuturuan tayo ni Jesus ng isang mahalagang aral tungkol sa buhay at mga dapat nating unahin. May isang lalaki na humiling kay Jesus na sabihin sa kanyang kapatid na hatiin ang kanilang mana. Sumagot si Jesus sa pamamagitan ng pagkukwento tungkol sa isang mayamang hangal na nagbibigay babala laban sa kasakiman. Plano ng mayamang itago ang lahat ng kanyang ani at mga ari-arian. Iniisip na maaari na siyang magpahinga at magsaya sa buhay. Pero sinabi ng Diyos sa kanya, "Hangal, ngayong gabi, kukunin ang iyong buhay. Kanino mapupunta ang mga inipon mo para sa iyong sarili?" Ipinapaalala sa atin ni Jesus na ang buhay ay hindi lang tungkol sa pagkain at ang katawan ay hindi lang tungkol sa damit. Sinasabi niya sa atin na huwag mag-alala tungkol sa kung ano ang ating kakainin o isusuot. Tignan natin ang mga ibon. Hindi sila nagtatanim o nag-aani, pero pinapakain sila ng Diyos. Pagmasdan ang mga liryo, hindi sila nagtatrabaho o naghahabi, pero kahit si Solomon, sa lahat ng kanyang karangalan, ay hindi nakapantay sa ganda ng mga bulaklak na ito. Hinihikayat tayo ni Jesus na unahin ang kaharian ng Diyos, at lahat ng mga bagay na ito ay ibibigay sa atin. Kaya't mag-imbak kayo ng mga kayamanan sa langit, kung saan walang magnanakaw na makakalapit at walang gamugamo na makakasira. Dahil kung nasaan ang iyong kayamanan, naroon din ang iyong puso. Kayamanan sa Langit, isang mensahe ng walang hanggang kahalagahan mula sa Lucas 12:13-34.